Mga amigo.
Na. <laughs> Kuya, kani atong cellphone na peke ba wag maklaro. <laughs> Oy, mak Ang bango-bango.
Mga matay sila oh. Ah, natumbahan siya sa kahoy.
Ay, mo din ni siya no.
Hari kay kuya.
Ito may piso ito kita na ba?
Kalo.
Mo ning tabok gay na nagbaktas.
Ano nila oy, ngano ning daghan mo sila oy?
Dili na pagtumba siguro ani oh.
Ha?
Pagtumba ng kahoy ba na yung mga pugad nila.
Mm.
Ano daghan mo sila oy?
Tama itlog nila nako.
Ano daghan mo?
Nak.
Ano man ako?
Mama.
Dagko na itlog mo, murag itlog sa kuan.
Mm.
Kuha gani, maabot nimo.
Green ang color.
Mm.
Murag kuan ni ba five thousand ka buok.
Sobra te.
Di maihap ha?
Sobra.
Ano?
Napay tuyok dito.
Ah, baho kay.
Mora na yung klase langgam day?
May pula pa na, ano, abot pa diri.
May pula, may brown, may itom.
Be.
Ikan pa kita ano, kay na
Hindi na nila maano kayo. Masapar. Hmm?
Day walay walay bird flu ani, di ta masakit?
Hindi man makanong bird flu sa tao.
Ah. Ah, nangamatay ang uban oh, mga hulog France.
Amo nang gabaho guro pod koy ba?
mga piso na.
Oo. Ah.
Di na ito lagi na mo Roy Roy.
Ha?
Hmm?
May nahulog dito, hindi na pag-agi na mo piso.
O katugan nito piso, piso to no?
Buhi. Ha?
Ah, na, oh, na.
Ito mo, nasa oh.
Kini piso man kini France oh. No, no?
Sabi ko pwede.
Piso ni oh. Daghang piso France oh. Mga hulog ba no? Pero gwapo ni France og ang gobyerno dapat magbahog sila tagahapon diri no.
Ini pag-adlaw man na lang piste. Ugma wala na po na diri. Wala sila.
Ang hawa na ba sila?
Hmm. Uy!
Mga piso anak. Unsa nang ikulong di anak?
Ka?
Kasi nga wild na nga kan. Along gida, buga. May mo ito mo bato.
Ma
Ah, may kuan. Na hello.
Mga piso oh.
Ulan iti ba?
Nagko ni sila itlog oh.
Hmm, puta iti gid.
Igo ka France? Ha? To, tuwas ka na daghan kay sila oh. Nak gilak nimo? Gilak nimo? Ha?
Grabe. Oh, pagkatawad ka. Mabalik tayo dito koy.
Hmm.
Dito sa mga tao.
Ta.
Ito.
Mabalik.
Nay, nay, baby wipes dito.
Ano man itihan?
Francis.
Nalagi ah, kay gagandagang kilid ra ko.
Ay, patag. Taon na na. Taon na ni, urot na ni. Taon na garo ni.
To, luya kayo, oh, piso, oh.
Piso man ay, piso, nahulog ba? Kasakdan na nila.
Oh, mga piso, oh, nang hulog, oh, now. Uy, unsa man ka? Unsa man ka? Lain mo pamati? Ha? Tulabong ne?
Hmm.
Ha? Na. Ah.
Pre. <laughs> Na, wala la. <laughs> Hubog. Adik ni ba?
Ayun na.
Adik niyo ba? Nakita ko gabi eh.
Ayun na.
Ha?
Do tulabong, Franz.
Aron ka na.
Dire, dire, madam.
Manuhik daw na.
Ay, itayo gagmay.
Doon sa dito ma'am, may ara to river dito sa likod. Pwede ka mo gyapon mag-ikot doon.
Ay, mao, ma'am.
Uh, may sa- may sapa-sapa doon.
Mana?
Oh, nang blue ang likod, meron araw kita ng blue amo na sa panggabi kanang puti pang adlaw na sila.
Hmm, bango.
Panggabi gano te?
Wa pangita pagkaon nila. Gabi sila gawa mga nocturnal, mga black brown na heron.
Ah, mao.
Eh, nang blue ang nang likod.
Nakilak na ito na ko nagana.
No sa likod amo pa dito, sige gabi gapon gyapon.
Ah.
Pareho lang gyapon na sila ano.
Ah, di namin dagan naman kayo ni. Mao ra man gyapon, ma'am. Salamat ha.
Oh, sige sir.
Ari sa amin, salamat.
<laughs>
Ano sila diya?
Thank you, good madam ah.
Te, thank you, te.
Okay.
Okay.
Thank you, mama.
Ah, sige, sige.
Hmm, bango, bango.
Grabe sila, no?
Kami nakagi sir, oh, pagawas ng gyapon eh.
Tuyok.
Kung kami magawas.
Ah?
Sige, layo na.
Ya, okay ra, ma'am. Salam. Salamat.
Parang mga grabe, nagkakadagan.
Di ba ingon sila tulabong, Franz, maglisod ta pangita asa sila katulog diri di no?
Dire lang balay.
Sobrahan ba?
Mga agaw.
No.
Mo na sila nagmudako. No?
Hmm.
Oh, gwapo, yellow.
Mo na sila. Ang mga piso pa dito dahil.
Hmm, piso pa anak.
Gana.
Oh, nga ka sa poultry ano ba?
Hmm. Ito nahulog na po do.
Ay, di na na mabuhi dahil ta. Ang sunod o orange.
Nag-uol siya unsa niya pagsaka sa taas balik nak.
Wala, matay na na.
Hmm. Kini gwapo Franz oh. May pagka yellow orange.
Saan tulong?
Upat di ang anak Franz, ang duha ra buhion.
Hmm.
Oh, matay na oh.
Baba.
Itlog oh.
Da, kaga.
Mm. Parang itlog oh sa labong. Ilonggo pa to labong. Nga itlog.
Hawa pa ka? Ito,
Uy.
Pauna-una na. Hmm.
Grabe ay oh.
Barat. Barat. Wala, ko anak ko tayo. Ara, basta taway. Ay, kibali ang mahulog jud ay di.